Ganito pagsilbihan ni Paulo Avelino si Kim Chiu. Nakaka-inlove ang kanyang love language. Hindi masalita, dinadaan sa actions. Isa ito sa nakakakilig na ginagawa niya. Nakipagpuyatan, tinulungan si Kimmy at binantayan sa kanyang online business. Kasama si Ate Lakam. Napakasipag at masinop sa pera ang aktres. Kahit napakayaman na, hindi pa rin tumitigil na mas palaguin pa ang kanyang pera. After work, work pa rin sa bahay. Biruin mo, paano niya nakakaya ang ganitong trabaho na naka, napaka-fresh pa rin tuwing nasa everyday works. Workout sa umaga, showtime sa tanghali, photoshoot or mga guestings pa. Ang daming ganap, may negosyo pang pinapatakbo. Ganitong babae ang masarap na maging asawa. Maalam pagdating sa lahat ng bagay. Hindi porkit mayaman. Titigil na sa paghahanap buhay. Napakasipag na talaga. Ito nga ang ilang komento ng fans. Maging sila ay humanga rin. Ewan ko na lang talaga kung pakawalan pa ito ni Paulo. Ganyan ang asawa na gugustuhin ng lahat. Hindi na nga ata nagpapahinga ang aktres. Panay kayod. Minsan lang din natin makita na nagre-relax yan. Napakalaki talaga ng pangarap. Pangarap niya para sa pamilya at future nito. We are so proud of you, Kim Chiu. Nawa, hindi ka magbago. Proud na proud kami sa'yo.